Simula nung tinanggap natin si Kristo, Siya na ang naging liwanag sa atin na nagiging gabay para magawa natin kung anong gusto Niya. Kaya lang, hindi madaling manatili sa liwanag Niya dahil may pagkakataon pa rin tayo na mahulog sa ating mga kasalanan. Ang ilan sa mga struggles ko hanggang ngayon ay ang pagiging tamad ko at pagkakaroon ng negative thoughts sa ibang tao. Nagiging tamad ako kapag ayaw kong gawin ang isang bagay na importante. Katulad kanina, uh, balak ko sana maglaba kaya na tinamad ako. Kaya dinaan ko na lang sa laundry. Kaya tuloy, napilitan magsuot ng sando. Kaya, imbis na gawin yung importanteng gawin, dinadaan na lang sa pagtulog. And nagkakaroon naman ako ng negative thoughts sa ibang tao dahil mas iniisip ko kung ano yung sasabihin ng ibang tao sa bawat desisyon na ginagawa ko. And most of the time, baka negative things lang ang sasabihin nila sa akin. Pero since the Holy Spirit is living in me after kong tanggapin si Jesus, every time na nahuhulog ako sa mga pagkakamaling ito, uh, may conviction sa akin galing sa Holy Spirit na "Mali itong ginagawa mo, Kokoy. Mag-repent ka at sumunod ka lang ulit sa akin." It's really important na kilalanin natin ang Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita. Hindi natin malalaman at masusunod kung ano ang nais niya sa buhay natin kung hindi tayo nagbabasa ng Bible. Hindi rin natin malalaman kung anong mga mali sa paningin niya na dapat nating iwasan na gawin habang lumalago ang relationship natin sa Kanya. Nang sa gayon, lumiwanag pa lalo ang ilaw na binigay ng Diyos sa atin at maipakita natin ito sa ibang tao by showing them the fruits of the Holy Spirit. Sabi nga po sa Matthew seven verse twenty, by their fruits you will recognize them. At yung mga fruits ng Holy Spirit ay love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Nasa Ephesians yun. Ayun lang po. God bless po sa inyo.